Yan mga guys, ah, naglalakad muna tayo dito sa bayan ng Bay. Papunta tayo doon sa may palengke. At tayo bibili ng ulam. Hindi na ako magluluto ng aking pagkain kasi alanganin na maglalaba pa ako. Gagawin ko lang, ulam lang bibilihin ko. At uh, magsasaing ako doon kasi may rice cooker naman ako. Ayun, uh, bibili na lang ng ulam. Yan, ito yung bayan sa Bay ah. Uh, papunta pa lang tayo doon sa uh, public market. Pero hindi na ako papasok doon sa public market para bibili lang ako dyan sa labasan ng ulam. Uh, pahapon na kasi. Yan, uh, katatapos lang natin mag-live. Naputol naman na wala bigla yung signal ko. Hindi ko tuloy na save. Sayang tuloy yung aking pagla-live. Yan, ito muna. Lakad-lakad muna tayo dito. At uh, pagkatapos bumili ng ulam at uh, uwi na at maglalaba. Yan mga guys, uh, may nagtanong sa akin dito. Hindi, eh, hindi man taga rito siguro kasi nagtatanong sa sementeryo, sambay, sambay, sambay. Yan, tinuro ko nga. Yan, lalakad-lakad muna tayo dito. Uh, ang dami kong labahan ngayon. Yan mga guys, oh. Uh, malapit na tayo dyan sa public market. Ito naman yung sakayan niya rito, yung papuntang Aplaya. Yan mga guys, oh. Yan yung mga tricycle papuntang Aplaya, Barangay San Antonio. Dito ang daan yan mga guys. Ayan. Ngayon uh, papunta tayo doon sa may public market kasi bibili lang ako ng lutong ulam.
Lakad-lakad lang Papa Lon. Nandito din guys yung sikat na uh, tinapay, yung tawag dito, yung Munay Bay na tinatawag dito. Ayan ah. Uh, sa kay Ma'am Rowena uh, Barrera, ito ma'am yung lugar mo sa bayan ng Bay. Ayan. Wala na akong handle. Ito yung handle ko, hawak ko. Ayan. Pang selfie stick. Ayan. Sira pa. Ngayon, uh, kamay na lang ang ginagamit ko. Yan, dito yung Munay Bay. Ayan, sikat mga guys yan. Ayan, ayan oh. Sikat yan dito yung Munay Bay guys. Uh, sa, masarap yung Munay Bay dito. At pag bumili kayo ng Munay Bay dito ay na mainit pa yung Munay Bay dito na bilihan. Yan yung mga bagong tayo dito. Uh, department store. Yung mga grocery store pala, hindi department store, grocery store. Ayan, malapit na tayo dito sa may simbahan. Ayan, ito mga guys yung simbahan dito. Napakagandang simbahan. Isa rin sa pinakalumang simbahan. Malapit na rin ang piyesta rito mga guys. So August din na, August twenty-nine ata ba piyesta rito? Hindi ko matandaan. O twenty-eight. Kasi ah, uh, kwanto, ah, uh, San Agustin.
Nandun na si Yuan.
Ayan mga guys, oh, simbahan dito. Ayan, oh, nag, uh, naglagay na siya ng uh, decoration. Ayan.
Ayan. Meron din dito nagsusumba. Ayan mga guys, uh, dito tayo. Ayan na yung kabila, yung public market oh. Ayan. Ngayon, uh, bibili tayo ng ulam dito. Bili na lang tayo ng uh, fried chicken dito, yung hita. Ayan.
Sa dalawang piraso maliliit. Kaya tinamputi ang kulay. Tinatanong pa ni Papa mo parang
Isa nga pitso te.
dalawa ka. Hindi masyado mapait.
Pitso isa. Ayun na ba? Ayan mga guys, uh, pitso yung bibili natin para hindi na tayo makapagluto. Ayan yung presyo ng pitso. sixty-two. So, nabili ko na yung uh, pitso sa manok. Ayan. Ito yung public market dito. Uh, busy-busy ngayon kasi uh, Biyernes pala, araw ng Biyernes. At tinda pala ngayon. Pero hindi na tayo papasok guys kasi uwi na rin ako kasi dami ko pang labahan. Ayan. Ayan, dami mga paninda dito. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Ayan o. Oh. Napakaganda na ngayon sa public market dito. Di ba? Ayan, hindi na ako pupunta doon guys sa dulo. Ito yung public market sa Bay. Uh, tinda pa lang ngayon pero uh, yung mga tao dito nag-uwi na kasi paggabi na. Ayan. Okay guys, sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat. Sa lahat ng mga nanood sa atin live, maraming salamat. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!